So guys, welcome back. Ito, oh, tingnan nyo yung mais na yan, oh. Ibang klase, ang ganda. <clears throat> Ganda ng tubo, ang linis pa, oh. Yan, yan nata yung may-ari, oh. Ang gaganda ng mais nila, guys. Maghugas nga tayo ng paa dito. Spray. Sir, good morning. Sa inyo po itong mais?
Oo, okay.
Oh, ang ganda ah.
Hindi, ito lang. Yan kasi nauli na, na ano, medyo na ano ito na bunuan.
Ah, pero ang gaganda ng mais ngayon dito, no? Yan oh, parehas lang ba yung variety niyan dito?
Hindi, ito dekalb yan, ano, Syngenta yata yan.
Ah, oh, tingnan nyo guys yung Syngenta na binhi, oh, tingnan nyo, ang ganda oh. Kaya itong pinagmamalaki ng Pilipinas pag nagtanim sa, naitanim sa ibang bansa. Kung nakikita nyo yung mga mais sa ibang bansa, ang gaganda. Pero ang binhi nun galing dito sa atin. Tingnan nyo naman oh. Oh, ang gaganda. Shout out tayo, sir. Pangalan nyo, sir?
Knowledge lang, sir.
Ay, Naled. Oh, shout out sa'yo, sir. Isa po siya sa nagsasaka dito, guys. Kung napapansin nyo, yung, yung mais dito, napakaganda. Pero pag, iwan ko kasi minsan, palay, sir, na tinatanim nyo dito, no?
Oo, pag sa mga bu bu buwan ng mga June, July, palay.
Oo. Kasi sino kaya yung ano, may nakakausap ako dati nung nag-ano dyan, eh, yung may, isa lang yung may-ari nito, sir?
Ay, eh, si Pastor yan, ito sa kanya, saka ito naman sa akin. Medyo kasi eh, di namin nakasikaso ito, eh.
Oo.
Malago na rin sana ito, kaso nga lang, ni, inuna namin yung pagtatanim ng palay.
Ah.
Kaya medyo, ano ito, nadili sa abono.
Pero okay, makahabol pa naman kasi ang ganda, ang ganda tingnan.
Makabol yan, oh.
Yan o. Tingnan natin, guys.
Dapat ganyan na sana yan ito.
Oo.
Nauna lang si Pastor kasi nag-abono, sir.
Ah. Ah, ano yung pang-spray mo, pang insecticide?
Pang damo sa kain insecticide, sir.
Ah. Oh, yan guys, tingnan nyo. Pag nakita nyo yung ganito kalinis yung taniman,
Oh, yan, oh.
mga ano yan, alaga nila sa gamot. Kaya yung sinasabi nyo sa comment section na ma, kung may daga o ano, wala po ganong daga dito guys kasi alaga nila sa spray yung maisan.
Kaya malinis din.
Oh, malinis. Oh. Yan, yung mga nagtatanong sa comment section na, nasagot na. Kasi maraming nagko-comment kung nagtatanong kung marami bang daga. Sabi ko, sa tingin ko parang wala namang gaanong daga kasi alaga naman yung mga mais dito. Sa ibang probinsya kasi sir, maraming daga daw eh.
Ay, oh, dito hindi, hindi naman nakwan.
Oh.
Meron din kaso nga lang, hindi tulad nung ibang lugar siguro na naninira sila.
Oo.
Dito hindi.
Ah, tama pala yung nasagot ko. Sinagot ko lang kasi parang wala akong nakita gaanong daga kasi alaga sa ano, pestisidyo yung mga mais dito.
Malinis sila kasi mas magandang tignan sir pag medyo malinis.
Ang malinis. Oo nga eh. Yes sir, akit muna ako dito. Pakita ko sa kanila yung top view.
Okay. Shout out.
Oh. Shout out ko mamaya sir. Balikan kita. Pakita ko lang sa kanila to. Oh, guys, akyat tayo dito sa ano, yung pagsaraduan ng ano nila. Yun oh. Yan.
Kung tawagin sa amin yan ni Samiran.
Oh, summer daw yun, summeran. Kasi pag mababa ang tubig, sinasara nila ito para yung portion dito sa kabila tumaas. Tapos makapagpatubig na sila dyan.
Dapat yung mataas na parte.
Oh, pag tumaas. Kasi minsan kasi yung tubig dito bumababa, kaya limitado yung pagpatubig nila sa mais, kaya sinasara nila ito. Yun guys, tingnan nyo yung palibot dito oh. Yan, doon tayo nanggaling oh, sa may malapit sa may ano na yon, yung nakita nyo may mga tao, kaya lang ang layo na. Yun, yun, yung parang may poste na yon. Poste ng kuryente. Yan si sir. Di natin muna abalahin kasi may ginagawa pa siya. Lakas ng tubig ngayon. Yan guys, oh. Ang lawak ng palayan oh. Yan. Ito guys, eh, dati walang semento ito. Ngayon nakasemento na kasi yun nung nandun sa baba na yon. Di balit dadaanan natin mamaya. Ayun na siya, oh, si sir. Hindi natin abalahan kasi may ginagawa yung tao. Baba na tayo kasi pupunta tayo doon o banda sa baba nito. Ay. Swerte sila ngayon guys kasi maano pa yung tubig, mataas pa. Pero pag nag-adjust yung tubig na supply sa irigasyon, ito, mababa na yan. Kaya gaya ng sinabi ko, sinasara nila yan. Ito. Ito yung sinasara. Pag naisara nila ito, yung part ng mataas, pwedeng tumaas na yung tubig. Kaya nakakapapahigop na sila ng makina. Kasi halos lahat yan dyan sa gitna na yan. Wala yang puso na nakatanim. Maliban dun sa dinaanan natin kanina. Kung nakita nyo yung may puso na mababa na tinabunan lang.
Ang ganda ng pwesto ng bahay guys, oh. Nasa gitna ng palayan. Nung unang crop nila dito guys, hindi ako nakadalaw. Kasi baha eh, kasi yon, laging mataas ang ilog. Ang ganda talaga ng mga mais nila ngayon dito. Ayan oh. Hindi pa tayo pwedeng manguha ng ano dito, yung tawagin sa Bisaya, agihis. Marami agihis dito guys. Shout out sa mga Bisaya dyan, nakakaalam, marami dito yan. Pero ngayon, yun, lalim niyan. Saka malakas yung agos na yan. Kung titingnan mo lang, mahina, pero malakas yan. Punta tayo dun sa baba nito. Yun guys, yung pinakadulo nito, nakikita nyo yun. Yung may mga kahoy na yun doon, sa dulo na yun. Balang araw, uusungin ko rin yun. Pupuntahan ko yun. Ngayon hanggang dito na lang muna tayo. Uh, matatanaw nyo na lang yung mga palibot dito. Ang ganda dito. Oh. Ito bagong tanim lang to guys. Oh. Yan, bagong tanim lang yan ng palay na yan. Yung iba yan, ayun, yung nakita nyo yung kasunod nitong bago. Yan, parang sinaboy lang yan. Kasi naghabol yan sa tubig. Kasi pag ganitong buwan, unti-unti na nag-a-adjust yung supply ng tubig dito sa ano. Kaya nag-inunahan na nila, nagtanim na sila at saka nagsaboy. Kasi ang alam ko kasi pag saboy, medyo nakakatipid sila ng labor. Ang pagpatanim kasi ng punla, medyo magastos yun. Pero yung lipang, nag, ano, pag nagsabog lang, medyo tipid kasi direkta kasi yan. Sinasabog lang nila. Ayun, lahat, lahat na pala yun, may tanim na oh. Maliban yan na oh, sabog yan, yung sa gitna na yan. Ito, bago lang to, baka wala pang isang linggo yan oh. Pati yung ano dito, yung gilid ng irigasyon, di nalinisan. Tagal na rin ako guys, hindi nakabalik dito.
Yan o, yung sina, iba sa ibang ano, bulaklak yan dito, ang dami. Kasi may tawiran to dun, tatawid sa kabila guys, tatawid na lang tayo dun. Nakita niyo yung ano na yun, yun o, yung ano na yun. Parang bahay. Yan po ay biwad. Yung nawasak. Kaya yung bahagi ng lupa ng ano dyan, sa kanila nung ano, ni kumpare ko, naswertihan nila dahil yung nadaanan ng kalsada, yung lupa nila, nakalibre sila ng tubig. Unlimited yung tubig nila, walang bayad. Parang kapalit lang doon sa lupa na nadaanan. Hello! Yung bata guys, may naglalaro. Pwede, tingnan nyo guys, mais yan oh. Tapos doon, sabog na pala yun, yung kabila na yun. Hindi na tayo pupunta doon. Tingnan nyo guys oh. <clears throat> Yung tubig na po dyan, pag punong-puno na yung tubig na dumadaloy sa irrigation, papunta dito yung sa maisan yan. Nilagyan nila ng hose. Tapos, siguro isa lang yung may-ari nito. Papunta yan sa may palayan, yan oh, yung nakasabog. Ito, bago lang din yung mais na ito. Kasi kapipitas lang nila siguro, o kaaan nilang ng palay. Kaya nagmamais na naman. O, tingnan nyo guys. Dahil mataas yung daloy ng tubig sa irigasyon, yan, nakapatubig na sila. Kasi gaya ng sinabi ko, naghahabol ang mga yan. Kasi ngayong malapit na yung summer dito. Kasi pag ganitong buwan na December na, wala na gaanong ulan dito guys. Dito sa Pangasinan. Kaya yung mga magsasaka dito na lahat ng nag, mga nagtatanim, kung ano mga tinatanim nila, naghahabol sila ng oras. Kasi pag na-late sila, pag wala silang puso na itinanim sa gitna ng palayan nila o maisan, hindi na sila makapagtanim. O, tingnan mo ito, oh. Ganda ng mais. Linis pa. Daan tayo. Ayan guys, oh, nakita nyo yun, oh. Ano yan? Yan yung sinasabi kong nawasa. Dito na tayo dadaan. Hindi na tayo didiretso dun. Pansin niyo yung mga mais, oh. Talagang napakaganda.
Meron pa daw guys maganda na binhi ang alam ko eh. Kaya lang ang ginawa ng Syngenta kasi mas in demand daw sa ibang bansa. Doon nila sinusupply. Kaya yung sinasabi kong seed production sa mga previous video ko, kung titingnan nyo yung mais na tinatanim na seed production, napakapangit pa lang yan kasi pangbinhi pa siya. Pero pag once na naani na, nagiging butil na siya, dito nyo na makikita kung gaano kaganda ang klaseng binhi ng Syngenta. Oh. Ito, hindi ko alam kung anong klaseng variety ng mais to. Pero pag si, makakita ka ng mga mais na ganyan kaganda, one hundred percent ano yan guys, Syngenta seed production. Nag-produce ng binhi na yan. Dito na tayo dadaan. Ito maganda rin kaya nang medyo malayo yung pagitan ng puno niya. Pero hindi ko lang alam, baka bagong variety na naman to. Oh. Ayan pala yung ano, lupa ng tatay ng kumpare ko guys, yung medyo nanilaw na yan. Kasi yung kabila malaki na yan. Tingnan mo yung dulo, may daanan ng ano yan, may kalsada. Kaya yung sinabi kong nakalibre sila ng unli na tubig. Dahil lang dyan sa part ng nadaanan ng kalsada. Nakalibre sila ng nawasa. Shout out sa'yo, pareng Romnick, pag napanood mo ito. Ito guys, ilang siguro mga one week pa na mamumulaklak na ito. Mga one week. Sana makadalaw ulit tayo dito. Pag nagkataon na wala akong trabaho, dadalaw ulit ako dito. Hindi ko alam guys kung bakit nag-enjoy ako pag nag-ikot-ikot lang. Dito ako masaya yung nag-ikot-ikot lang ako sa kung saan saan. Kaya nung mga nakaraang taon, hindi pa ako nagba-vlog. Kasi wala pang cellphone. Sabi ko, bilhin na lang kaya ako ng cellphone. Kaya lang, wala namang malaking budget. Yung cellphone ngayon na ginagamit ko guys, maniwala kayo hindi, ano lang to. Pambatang cellphone lang to. Hmm, ganda oh. Siguradong tatama na naman yung may-ari dito. <clears throat> Ganda ng dahon. Green na green.
Ibang klase talaga. Syngenta. Shout out Syngenta. Back in naman. Ayan guys, oh. Yan yung nawasa, yung nadaanan ng bahay ng ah, lupa ng kumpa, ng tatay ng kumpare ko. Ayos. Ito, tingnan mo to, mais din yan, oh, na ano. Ibang variety din yan. Kakaiba yung ano niya eh. Compare mo dito, oh. Guys, hanggang dito na lang. Putulin ko muna.